Hi mga ka-health buddies! Welcome back sa ating YouTube channel. So sa video natin na to, pag-uusapan naman natin in full detail ang isa sa mga pinaka-popular na probiotic dito sa Pilipinas, ang Erceflora. Isa itong produkto na sobrang helpful lalo na sa mga taong may problema sa kanilang digestion, gaya ng madalas ng pagtatae, kabag, constipation, o bloating. Pero hindi lang yan, dahil marami sa atin ang nagtataka kung ano ba talaga ang silbi ng probiotics sa katawan at kung totoo bang effective ang mga to. Ngayon sa review natin na to, pag-uusapan natin yung dalawang klase ng Erceflora, ang pagkakaiba nila, kung kailangan ba ng reseta para makabili nito, paano sila iniinom, at marami pang ibang impormasyon. So make sure na tapusin nyo tong video na to kasi sigurado ako na marami kayong matututunan dito. Oo nga pala, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko at i-click ang notification bell icon para mas maging updated kayo sa mga future video uploads ko. Ako nga pala si Jasper, isang licensed pharmacist. So unang-una, ano nga ba yung Erceflora? Ang Erceflora ay probiotic supplement na may lamang Bacillus clausii, isang klase ng good bacteria na tumutulong mag-restore ng healthy balance ng microflora sa ating bituka. Para sa mga hindi pamilyar, ang probiotics ay mga live microorganisms o buhay na microorganism na kapag ininom ng tama at sapat ay may benefit sa ating kalusugan, lalo na sa ating digestive system. Ang Erceflora ay kilala sa kakayahan nitong tumulong sa mga taong may diarrhea, lalo na kung ito ay dulot ng antibiotics o kahit yung mga may weakened immune system na madalas tamaan ng gastrointestinal issues. Sa totoo lang, sa panahon ngayon na laging stress ang katawan at hindi maayos ang kinakain, sobrang laking tulong talaga ng probiotic supplements tulad ng Erceflora. Ngayon, ano ba yung dalawang klase ng Erceflora? So meron tayong Erceflora Gut Defense at Erceflora Gut Restore. So maraming tao yung nalilito sa pinagkaiba na ng dalawa, pero pareho lang naman din silang probiotics. Yung pinagkaiba lang nila is yung dami ng healthy microorganism na present dun sa may dalawang Erceflora na yon. Yung Erceflora Gut Defense ay may kulay pula na packaging o labels, samantalang yung Erceflora Gut Restore naman ay may kulay orange na packaging o label. So hindi na kailangan ng reseta kung bibili ka nito. So ito na yung pinaka main difference nila. So ginagamit yung Erceflora Gut Defense para makapag-prevent ng digestive imbalance o maiwasan ang pagkakaroon ng diarrhea. Pero ang Erceflora Gut Restore naman ay pang-recover. So ibig sabihin, kung meron ka ng diarrhea, Gut Restore ang ginagamit or kailangan mong gamitin. So O paano naman sila gamitin? Yung form nila ay liquid ampule or oral probiotic. So kailangan mo lang buksan yung ampule, i-twist or i-break open yung plastic ampule ng dahan-dahan para hindi matapon. So diretso mo nang ipainom, hindi na kailangan ihalo sa tubig o juice, pwedeng-pwede na siyang inumin directly. One ampule once or twice daily, depende sa advice ng doktor o sa indication, halimbawa kung kasabay ng antibiotics. Pwede sa walang laman yung tiyan, so in short, safe siya kahit walang laman yung sikmura natin, pero mas okay kung after kumain para mas comfortable siya sa tiyan. Reminder lang na shake well bago inumin, ubusin agad pagkabukas. Kung may antibiotic kang tinitake, pwedeng inumin ang Erceflora 2 to 3 hours after the antibiotic para hindi mamatay yung probiotics. Remember, yung probiotics ay live healthy microorganism. And kapag sinabayan mo or nag-take ka ng antibiotic, kung nakareseta yan sa'yo, maaaring mapatay niya yung healthy microorganism na galing sa probiotics na yon. Kaya kailangan natin magkaroon ng interval sa pag-inom ng antibiotic at ng probiotics or ng Erceflora. Make sure na i-prioritize nyo syempre yung antibiotic if ever na niresetahan kayo. Kasi strict talaga tayo pagdating sa dosage regimen ng antibiotics. So ngayon, ang Erceflora Gut Defense ay may lamang 2 billion Bacillus clausii, IntelliSpores. So isang uri siya ng good bacteria na tumutulong magpanatili ng healthy balance ng microflora sa tiyan. So karaniwan itong ginagamit kapag ikaw ay may minor stomach discomfort o kaya naman ay umiinom ng antibiotics para maprotektahan ang tiyan mula sa side effects ng gamot at ma-maintain ang good bacteria. Kasi yung mga antibiotics talaga, like for example na lang yung amoxicillin, common side effects niya talaga is diarrhea. So nagtatae yung tao or yung bata kung bata man yung inom. Kasi antibiotic yan, sinisira niya yung normal na microorganism na present sa sikmura natin. Kaya para ma-maintain or para ma-balance, pwede tayong uminom ng Erceflora Gut Defense. Samantalang, ang Erceflora Gut Restore naman ay may mas mataas na bilang ng Bacillus clausii na merong 4 billion IntelliSpores as compared sa Erceflora Gut Defense na may 2 billion lamang. Ito ay tumutulong sa mas mabilis na pag-repair ng damaged gut lining, kaya mas bagay ito para sa mga taong nagkaroon ng diarrhea, food poisoning, traveler's diarrhea, or gut imbalance pagkatapos magkasakit. Sa madaling sabi, kung ang goal mo ay i-maintain lang ang kalusugan ng tiyan mo, lalo na kapag may antibiotics, piliin mo yung gut defense. Pero kung galing ka sa diarrhea or may issue talaga sa tiyan na kailangan ng mas mabilis na recovery at gut repair, mas angkop ang Gut Restore. By the way, yung gut, so ibig sabihin niya is yung digestive tract natin. That includes our stomach, intestines, and colon. Kaiba man sila ng dami ng Bacillus clausii or ng probiotic, pero pareho naman tumutulong para gumanda ang kalusugan ng ating tiyan.
Ang mahalaga ay piliin kung alin ang mas akma sa pangangailangan ng katawan mo. Ngayon, pag-usapan naman natin ang benefits ng probiotics in general at bakit importante ito sa katawan. Ang probiotics ay tumutulong sa digestive system para manatiling balanse. Kapag merong imbalance kasi sa good at bad bacteria sa ating tiyan, maaaring magdulot ito ng mga problemang tulad ng diarrhea, constipation, bloating, at minsan pati skin issues. Bukod pa dito, may mga pag-aaral na nagsasabing may epekto rin ito sa mental health dahil sa tinatawag na gut-brain axis na siyang koneksyon ng ating tiyan at utak. Kaya nga hindi lang physical health, kundi pati na rin emotional and mental wellness ang naapektuhan kapag hindi maganda yung gut flora natin or meron tayong problema sa ating sikmura or digestive system. Lalo na sa mga bata na madaling kapitan ng sakit, mahalagang mapanatili ang maayos na digestion at immune system. Dito talaga papasok yung tulong ng probiotics gaya ng Erceflora. Ang probiotics ay mga good bacteria na natural na tumutulong sa kalusugan ng ating tiyan at kabuoang digestive system. So maraming klase ng probiotics gaya ng Lactobacillus, Bifidobacterium at Saccharomyces boulardii. At bawat isa may specific na tulong sa katawan. Ito yung mga pangunahing benefits niya kapag nagtitake tayo ng probiotics. Una, tumutulong sa healthy digestion. Ang probiotics ay nakakatulong para mas maging maayos ang paggalaw ng bituka or yung bowel movement natin. Nakakatulong ito sa mga taong laging constipated o kabaliktaran yung laging may LBM kasi pinapanatili niya or minemaintain niyang balance yung bacteria sa tiyan para iwas bloating, kabag at irritable bowel. Second, support kapag umiinom tayo ng antibiotics. Kapag umiinom kasi tayo ng antibiotics, pati good bacteria sa tiyan ay nadadamay. So, yung probiotics ay tumutulong para ibalik yung balanse ng gut flora at iwasan ang side effect ng antibiotic gaya ng LBM, pagsusuka o pagkasira ng tiyan. Pangatlo, pampalakas ng ating immune system. Alam mo ba na malaking percentage ng immune cells ay nasa stomach natin or sa bituka? Kapag healthy ang gut, mas malakas din ang resistensya ng katawan. Ang probiotics ay tumutulong palakasin ang natural defenses ng katawan laban sa infection. Pang-apat, mood support at mental health. May tinatawag kasi na gut-brain connection kung saan ang kalusugan ng tiyan ay nakakaapekto rin sa mood at mental health. Ayon sa pag-aaral, ang regular na pag-inom ng probiotics ay maaaring makatulong sa pag-manage ng stress, anxiety, and mild depression. Panglima, tulong sa balat at allergies. May mga probiotics na tumutulong sa mga taong may eczema, acne, at skin allergies dahil may epekto rin ito sa inflammation ng katawan. Minsan ang probiotics ang sagot. At pang-anim, better nutrient absorption. Kapag maayos ng digestive system, maayos din ang pagsipsip ng nutrients or pag-absorb ng nutrients gaya ng iron, calcium at vitamin B12 mula sa pagkain o supplements. Ang probiotics ay tumutulong dito nang hindi mo namamalayan. Isa pang concern na gusto ko rin i-address ay yung tanong ng marami kung Safe ba ito kung may side effects? Generally speaking, ang probiotics tulad ng Erceflora ay considered safe for daily use. Pero syempre may mga exemptions. Kung ang isang tao ay immunocompromised, halimbawa may autoimmune disease o sumasailalim sa chemotherapy, dapat kumonsulta muna sa doktor bago uminom ng probiotic supplement, specifically yung Erceflora Gut Defense. May mga rare cases kasi na nakakaranas ng mild bloating sa first few days ng paggamit, pero kadalasan nawawala rin ito habang nasasanay ang katawan sa bagong bacteria strains. At kung ikaw ay may allergy sa specific ingredients, basahin muna ang label o tanungin ang pharmacist bago bumili. Pagdating sa comparison, kung ipagko-compare natin ang Erceflora sa ibang probiotics tulad ng Yakult, ang edge ng Erceflora ay nasa specific strain nito, nasa Bacillus clausii, isa sa mga pinaka maganda na spore-forming probiotic na kayang mabuhay kahit exposed sa stomach acid. Ibig sabihin, mataas yung survival rate nito para makapagbigay talaga ng benefit sa intestine. Bukod pa doon, hindi ito kailangan i-refrigerate, kaya very convenient lalo na sa mga taong on the go. Isa pang plus point ay availability. Ang Erceflora ay madaling mahanap sa mga botika. Currently, ang Erceflora Gut Defense ay nasa 44 to 50 pesos kada isang vial. Ang Erceflora Gut Restore naman ay nasa 84 to 90 pesos. Depende kung saan botika kayo bibili. May kamahalan, pero syempre, katulad ng lagi natin sinasabi, health is wealth. Kaya kailangan natin i-prioritize yung kalusugan natin. So ayan mga ka-health buddies, sana nakatulong ang full review na ito sa inyong decision kung dapat ninyong i-try ang Erceflora. Kung ikaw ay madalas na magkaroon ng digestive issues o gusto mo lang ng daily probiotic support para sa inyong gut health, highly recommended itong product na ito. Pero syempre, paalala lang po, kahit over-the-counter ito, mas mainam pa rin magpakonsulta sa inyong doktor, lalo na kung meron kayong chronic symptoms o special medical conditions. Kung nagustuhan ninyo yung review na to, huwag kalimutan mag-like, comment at mag-subscribe para sa mas marami pang pharmacist-approved reviews and health tips. So maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video, stay healthy, stay informed, and always trust your gut. Thank you. Bye-bye!